Ayan po guys, lagyan na natin ng sauce. Ay napakasarap nito guys. Ay isang tunay nga naman talaga ay napapa-craving talaga ako nito bigla guys. Dahil ang kakaiba yung sarap niya guys. Ito po ang tinatawag na binalay na suman.
Ayan guys. Sobrang sarap guys. Yung sauce niya.
Magandang araw sa ating lahat guys. It's Weng again. So for today's video guys, gagawa tayo ng suman binalay. Ayan, napaka-common ito guys sa Quezon Province. So ito yung mga kakanin nila doon. Ayan, sikat ito sa kanila. So ito guys, naglagay ako ng 1/4 malagkit powder guys. And then, lagyan lang natin ng tubig hanggang sa magiging dough po siya. Ayan, magiging dough, ayan. And then, pag medyo kulang pa, lagyan na ulit, no, hanggang imamasa-masa mo siya guys, no. Wag lang maging sobra. Kung dadagdagan mo kung medyo sobra ng tubig or sobra ng ano, harina, depende na sa inyo. Basta kailangan maging ganyan po siya, no, maging dough po siya, ayan. So una guys, lagyan natin yung ating dahon ng saging ng langis, ayan. So i-flat na natin. Depende kung anong gusto mong kapal, pwedeng nipisan, pwede ding makapal, depende na sa iyo, ayan. Tansyahan lang guys, kasi para hindi siya ganun ka ano, para maluto po siya pag medyo manipis-nipis lang. So ayan, kung gusto mo yung medyo tumambok, pwede na, ikaw bahala, ganun. So ayan, ibalot natin ganyan na guys. And then pagkatapos, i-steam natin ito. Wala siyang sugar, wala tayong timpla talaga, no? So ayan, plain lang talaga. Ayan, ibalot natin, tapos iluto natin sa steamer mga 30 minutes. Yan. Hintayin natin guys. Habang naghihintay tayo guys, may niluto ako dito na gulay. Is life talaga. Nagugulay-gulay din muna ako dito guys. Kasi gabi na kasi. Ayan. Tara, kain na kasi luto na yung aking gulay. Pagkatapos guys ng 30 minutes, tingnan natin yung ating binalay na suman ay lutong-luto na. Ayan. Subukan natin isa. Yan, medyo okay naman. Malambot na siya guys. Okay na kasi medyo manipis lang yung ating pagkalagay. Ayan. Okay, so palamigin muna natin guys and then magagawa tayo ng sauce nito. So una guys, mag-ano tayo ng sauce. Nag-ano ko ng kakanggata, no? Nagpakulo ako ng kakanggata hanggang sa maging latik po siya o maging budbud po siya. Parang ano bang tawag yan sa amin? Lana, parang ganon. So yan, naging ganyan na siya guys. Naging bukayo na or whatever, ano bang tawag. Kuhanin lang natin ng konti tapos lagyan natin ng tubig, sugar, and then muscovado sugar, konting asin. So ganun lang po guys, yung pinaka-sauce na niya guys. Pwede niyong lagyan ng langka, ano, optional kung meron kayo dyan, mas maganda. Sa akin ito lang kasi hanggang sa lumapot po siya guys. Pagka lumapot na siya, ayan, okay na. Ay naku, sobrang sarap nito. Ayan yung ating binalay na suman. Ayan, puting-puti po siya. Ayan, maglagay tayo sa plato. Ayan, lagyan na natin ng sauce. Ayan, mapapa-craving ka talaga nito guys pag napanood mo ito. Kasi nga, bihira lang itong kakanin na ito guys, no? Bihira lang magagawa nito. Pwera lang kung ikaw talaga mismong gagawa.
Ayan guys.
Tara kain!
Sobrang sarap, guys. Yung sauce niya. Masarap. Kain tayo, guys. Ayan. Sarap ng binalay kasi yung nakakasarap yung budbud. Yung pang parang latik ba? Sa ibabaw. Yung pang panutsa. Ayan. Sarap talaga. Sarap ang kakanin talaga to, guys. Try nyo nga. Sarap, sarap. Kain tayo. Ayan. Sarap. Salamat. Bye.